Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Bakit ba mahirap tumanggap ng pagkakamali? Sa mundo ng ano, sa mundo ng mapanghusga, talagang mahirap, no? Halimbawa ano, may ginawa kang isang ano no, isang krimen, no. Natural, mahirap tanggapin ang pagkakamali. Dahil ang hustisya ay may ano no, may dapat na ibalik sa iyo at hindi mo magugustuhan, no, kung ikaw ay nagkamali, no. Pero kung ano no, kung ito ay itatago mo, wala ring pinag-iba kung anong ipapataw sa iyo. Hahabulin ka rin ng iyong konsensya kung hindi ka man habulin ng huhuli sa iyo para makulong ka o mapatawan ng karampatang parusa, no? Kung ang pagkakamali mo naman ay ano no, ay hindi umaabot doon sa sukdulan, no, na hindi ka kailangang magbayad, no, sa husgado ng iyong bansa, no. Yung paghuhusga pa rin ng tao ang ano no, ang katatakutan mo. Takot tayong mahusgahan ng tao, no. At totoo 'yon, no. Hindi natin kontrolado 'yan. Hindi natin pwedeng sabihin sa mga tao na napaka-judgmental nyo, wag naman kayo mapanghusga. Nandiyan yan, given na yan. Bago ka ipanganak, judgmental na ang tao. So anong dapat mong gawin dito, no? Tatanggapin mo ba yung pagkakamali mo kung pumalpak ka sa harap ng tao? Or sabihin ng tao na ito yung pagkakamali mo, tatanggapin mo? Hindi, di ba? No, normal yan eh. Itataas mo yung pride mo. At ayaw mong mabasag yung ego mo, no? Kasi kapag nabasag ang ego mo, ang iisipin mo ay ano na lang sasabihin ng tao sa'yo? Mabigat yon. At hindi ko sinasabing hindi totoo yon. Totoo yon. Realidad yan, no? Takot tayo sa rejection, no? At syempre, no, sino ba naman ang magkakagusto ng rejection? Hindi natin ipinopromote sa stoicism na yakapin ang rejection. Siyempre, pag nandiyan na yan, ano bang gagawin mo? Wala ka nang magagawa eh. Dahil may rejection na. So bakit ang hirap tanggapin, di ba? Natatakot doon sa paghuhusga kasi ng tao, may mga ano kasi, may mga consequences din kasi yan eh. Unang-una, pwede kang mabully o kaya ma-discriminate Pinaka-worst is ma-outcast ka, no? Minsan nga, no, persona non grata ka pa doon sa isang lugar, no? Yun ang ano, eh, yun ang mahirap, magiging disadvantage sa normal mong pamumuhay, di ba? So mahirap nga tanggapin talaga. Kaya mahirap ding sabihin sa tao na tanggapin mo yung pagkakamali mo, no? Kaya lang kung hindi mo rin tatanggapin, nandoon din yung ano, no, sa sarili mo, no? Halimbawa, ang pagkakamali mo ay ano, no, ay may karampatang panghuhusga lang ng tao, pero ayaw mong mahusga ng tao, kaya ano, no, itinatago mo kahit na alam nilang eto ka, nagkamali ka. So ngayon, ang tendency is dahil alam ng tao kung ano yung ginawa mo or kung ano yung pagkakamali mo at hindi mo tinatanggap, nagmumukha kang tanga doon sa iba at lumalala yung ano, yung lumalala yung ano, yung kalagayan mo. Imbis na ano, no, imbis na bumango ka, lalo kang namamaho, ano. At hindi lang 'yan, no, nagpapakatanga ka doon sa ano, no, doon sa mga justifications mo na hindi naman totoo kahit ikaw ay kinumbinsi mo lang yung sarili mo doon sa justification mo. So wala kang mapupuntahan eh. Kahit gumawa ka ng krimen, hindi nanahimik ka, hindi ka lumantad, hindi ka sumuko, hahabulin ka ng konsensya mo at ng ano, no, ng multo ng ginawa mo. Ganoon din sa mga maliliit na pagkakamali, di ba? Kaya ano, no, kaya isang katapangan ang umamin, ang sabihin nagkamali ka. Kung merong mga tao, no, actually may mga taong sumusuko talaga doon sa krimen na ginawa nila, no? Kung nagagawa nila yon, bakit hindi mo magawa na aminin sa ibang tao na nagkamali ka sa maliliit na bagay na hindi naman talaga krimen, pero maliit na bagay? Halimbawa, nagkamali ka sa ano, no, sa sinabi mo o sa pagtrato mo sa isang tao. So hindi ano, hindi issue dapat 'yon, no? Ngayon, kung ikaw ay may ano, no, may kausap, no, nakikipagdebate ka. Ngayon, bakit ang hirap tanggapin na mali ka? Kasi nga bago ka makipagdebate, gusto mo lang i-prove na tama ka eh. So ano ngayon ang debate kung ipo-prove mo? Kasi ang debate dapat ito ay hindi ito tagisan ng tama eh. Dapat ito ay dialogue ng dalawang bukas na ano, no, na isipan, no?
Nagsimula ito nung ano, no, nung unang panahon, no. Sa panahon ni Plato, no, na dinodocument nila lahat ng dialogue ng mga philosophers, no. At yung mga philosophers, bukas ang isipan. Pero ngayon, ang dialogue ay ano, ay ano na lang, parang bunga nga ano, parang palengkehan na lang, no. Wala nang tatanggap ng pagkakamali. Kaya maghahampasan na lang kayo, no? Magbabasagan na lang kayo. At yung pambabasag na yon, masakit yon. Kaya masakit tumanggap ng pagkakamali. So therefore, kung di ka marunong tumanggap ng pagkakamali, huwag ka nang pumasok sa debate. Or kung alam mo, yung taong kausap mo ay hindi tatanggap ng pagkakamali, bakit ka pa papasok sa debate? So ngayon, kung hindi ka papasok, paano mo malalamang mali ka, di ba? Sa isip mo eh. Sa isip mo, tsaka doon magdidebate yung mag-uumpugan yung dalawang kaisipan mo. At pag nag-iisa ka, madaling tanggapin, no? Madaling tanggapin. Halimbawa, may naisip ka isang bagay, no? Magmumuni-muni ka o mag-a-analyze ka at magkakaroon ka ng dalawang opinion at magbabanggaan yon. Pero makikita mo, no? Yung una mong proposisyon sa isipan mo, isusuko mo at sasabihin mo, ay mali pala ako, dapat ganito. Pero pag nag-iisa ka, bakit ang daling tanggapin ng pagkakamali? Yun nga, dapat talaga hindi mo ididepende or hindi ka nakadepende sa ibang tao kung tama ka o mali. Dapat sa sarili mo, alam mong tama ka at mali. So hindi ka gagawa ng tama para lang pakita sa tao na tama ka. Kasi yun ang pinakadelikadong paraan. Dahil doon, hindi ka natatanggap ng pagkakamali. Pero kung ikaw ay gumagawa ka ng tama ayon sa paniniwala mo, regardless kung alam ng tao yung ginagawa mo o hindi, malinis ang konsensya mo. Kahit sino pa ang humusga sa'yo, wala kang itatago. At taas noo ka. At wala kang pake. Kasi unang-una, hindi naman yun ang goal mo eh, kumbinsihin yung ibang tao. Ang goal mo is gumawa ng tama. Pero kung nagkamali ka, aminin mo sa sarili mo. Kung wala ka mang na perwisyo ibang tao. At kung may naperwisyo ka ibang tao, mas mainam na mag-sorry ka kung tatanggapin niya yung sorry. At kung di niya tatanggapin yung sorry, di ba? Di okay lang. Pero kung ang mga nagawa mong pagkakamali ay hindi sapat ang sorry at talagang kailangan mong harapin, na choice mo yon. Kung halimbawa, merong parusang nakalaan sa'yo sa pagkakamali mo, choice mo yon kung isusuko mo yung sarili mo. Kasi isuko mo yung sarili mo o hindi, pareho pa rin yung haharapin mong bigat. Kaya ang pinakamainam talaga sa totoo lang, Hangga't maaari, piliin mong gumawa ng tama. Kahit gaano kahirap, kahit gaano ang sakripisyo o anuman ang mawala sa paggawa mo ng tama. Dahil higit ang mawawala kung magkakamali ka. Ito po si Mike Anyayahan, may the force be with you.